Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong puno ng hiwaga at matitinding nilalang, may mga insekto palang hindi lang basta gumagapang kundi kayang magpamangha at magpatindig ng balahibo sa laki, lakas at panganib. Kaya mula sa higanting paru-parong may pakpak na kasinlapad ng plato sa kagubatan ng Australia na hindi na kailangan pang kumain para mabuhay, hanggang sa reyna ng mga paru-paro sa Papua New Guinea na may pakpak na parang alon ng ginto at bughaw, isang nilalang na kasing halaga ng huling hininga ng isang kagubatan, ay pag-uusapan natin ang 10 pinakamalalaki at pinakamapanganib na insekto sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10. Higanteng paruparong Hercules. Isang dambuhalang nilalang na mistulang galing sa mundo ng mga alamat, ang Hercules Moth. Sa unang tingin pa lang, para kang nahaharap sa isang pakpakang halimaw. May pakpak itong umaabot ng hanggang 27 centimeters at may surface area na 300 square centimeters. Walang duda, ito ang pinakamalaking gamu-gamo sa buong Australia. Ang matingkad nitong kulay golden brown at mga transparent na spot ay parang disenyo mula sa isang enchanted na mundo. At teka, hindi lang itsura ang kahanga-hanga, pati ang caterpillar stage nito ay may sukat na 12 centimeters at bigat na 54 grams. Para ka na ring may sariling alien creature kapag ito'y nakita sa personal. Pero heto ang nakakagulat. Kahit sa laki at tindi ng itsura nito, hindi ito kumakain sa pagiging adult. Sa halip, umaasa lang ito sa lakas na naipon niya habang isa pa siyang luntiang higanting uod. Ang tanging misyon ng adult Hercules moth? Reproduksyon. Walang pagkain, walang pahinga, puro pagmamahalan. Hindi man ito agresibong insekto, ang laki at presensya nito ay sapat na para magdulot ng kaba. Sa mundo ng mga kulisap, ito ang tunay na higanting tahimik pero nakabibighani. Number 9. Halimaw sa tubig, ang giant water bug. Handa ka na bang maligo sa kaba? Kilalanin ang giant water bug, isang underwater predator na parang pinagsanib na tusong ninja at halimaw mula sa horror movie. May dala itong matutulis na mouth parts na parang karayom na kayang mag-inject ng venom diretso sa laman ng biktima. Kapag natamaan ka nito, hindi lang hapdi ang mararamdaman mo, para ka raw kinuryente sa sakit. Kaya nga tinagurian din itong toe biter. Ngunit para sa mga mas maliliit na nilalang sa tubig, ito ay walang kapantay na bangungot. Pero teka, hindi lang ito basta halimaw. Isa rin itong super tatay. Sa mundo ng mga insekto, siya ang ultimate single dad. Kapag nagmate ang giant water bug, ang female ay nangingitlog sa likod ng lalaki at siya na ang bahalang mag-alaga. Pinipilit niyang panatilihing buhay at oxygenated ang mga itlog sa pamamagitan ng paglangoy sa ibabaw at paggamit ng parang snorkel sa kanyang abdomen. Pero kahit ganon siya kaalaga, huwag kang kampante dahil kung gutom siya at walang ibang pagkain, pwede niyang kainin ang sarili niyang anak. Isa siyang kombinasyon ng kahanga-hanga at kababalaghan na tiyak magpapataas ng balahibo mo. Number 8, aswang ng gabi, ang White Witch Moth. Kung takot ka sa mga nilalang na lumilipad sa dilim, mas lalo mong iiwasan ang White Witch Moth. Tinatawag din itong Ghost Moth o Great Grey Witch at hindi mo masisisi ang mga medieval scientists noon kung bakit tinagurian nila itong bruha ng kagubatan. Sa pakpak na may lawak na hanggang 30 centimeters, ito ang may hawak ng record bilang pinakamalaking species ng gamo-gamo sa buong mundo. Pero hindi lang ito basta malaki. Ang disenyo ng pakpak nito ay parang mystical pattern ng mosaiko at ang kulay ay kayang gumaya sa punot balat. Kaya halos imposibleng makita sa gabi. Mula Argentina hanggang Mexico, nakakalat ito sa tropical regions ng Amerikas at kahit na madalas hindi napapansin ang presensya nito ay parang aninong dumadaan sa paningin. Nakakagulat na kahit ganito na ito, kalaki at kapansin-pansin, kakaunti lang ang alam ng mga siyentipiko tungkol sa buong life cycle nito. Isa itong lumilipad na misteryo. Malaki, tahimik, at tila laging nagmamasid. Hindi man ito mapanganib sa tao, ang hitsura nito ay sapat na para magdulot ng kilabot sa sinumang masalubong ito sa gabi. Number 7, ang kamandagan ng kakaibang uod.
Ihanda mo na ang imahinasyon mo dahil ang saber-toothed longhorn beetle ay parang isang nilalang mula sa prehistoric na panahon. At sa sukat nitong umaabot ng 17.7 centimeters, mas malaki pa ito kaysa sa legendary Hercules beetle. Ngunit ang tunay na sandata ng dambuhalang ito ay ang kanyang pamatay na panga, dalawang mahahabang mandibles na mukhang pangil ng halimaw. Sa laki nito, parang kayang dumurog ng kahoy at literal na gano ito ang ginagawa nito habang nasa larvae stage, kung saan gumagawa ito ng mga tunnel sa bulok na kahoy na higit sa 1 meter ang haba. Sa South America mo lang ito matatagpuan sa mga kagubatan ng Brazil, Peru, Colombia at Ecuador. Pero huwag kang mag-alala dahil sa kabila ng kanyang halimaw na itsura, hindi ito agresibo sa tao. Sa katunayan, hindi ito kagat ng kagat kundi isa lang talagang malasinaunang mandirigma sa mundo ng insekto. Ang katawan nito ay parang armor ng isang knight, habang ang mga panga ay simbolo ng purong lakas at survival. Isa itong paalala na sa gubat, hindi lang bilis kundi sukat at disensyo rin ang sandata ng mga nilalang. Number 6, Atlas Beetle, ang hari ng mga kulisap. Sa mundo ng mga insekto, kung may magiging gladiator, walang iba kundi ang Atlas Beetle. Sa haba nitong umaabot ng 12 centimeters at bigat na 100 grams, para na itong maliit na armored tank na gumagapang. Pero ang pinakakaakit-akit o dapat nating sabihin nakakatakot na bahagi ng beetle na ito ay ang kanyang malalaking sungay, tatlong matitinik na protrusions na parang pananggalang sa digmaan. Ngunit huwag mong iisipin na pang-display lang ito. Ginagamit ng mga lalaki ang sungay na ito sa matitinding one-on-one battle para sa teritoryo at pag-aagawan ng partner. Matatagpuan sa tropikal na kagubatan ng Southeast Asia gaya ng Malaysia, Indonesia at Thailand, ang Atlas Beetle ay isa sa pinaka nakakamanghang tanawin ng kalikasan. Bilang larvae, tagalinis ito ng kagubatan. Kakain ng bulok na kahoy at dahon at sa ganitong paraan, tumutulong itong i-recycle ang nutrients sa lupa. Ngunit sa kanyang adult form, hindi na ito kumakain. Ang buong buhay niya ay iniaalay lamang sa reproduksyon. Kaya sa bawat labanan ng sungay at lakas, nagaganap ang isang malupit ngunit likas na laban para sa pagpapatuloy ng lahi. Isang tunay na halimaw sa ganda at galing.
Number 5, ang higanteng sundalo ng New Zealand. Mula sa liblib na isla ng New Zealand, isang dambuhalang kulisap ang namamayani, ang Giant Weta. Isa ito sa pinakamabigat na insekto sa buong mundo, may timbang na umaabot sa 70 grams. Mas mabigat pa sa ilang uri ng ibon. May habang higit sa 4 inches, ang insekto na ito ay parang fusion ng kuliglig at alien creature. Sa unang tingin, akala mo ito'y isang prehistoric na survivor na nagkataong na-preserve hanggang sa kasalukuyan. Pero kahit mukhang mabangis, ang giant weta ay isa talagang tahimik na herbivore. Mahilig itong ngumata ng dahon, bulaklak at prutas gamit ang kanyang malalakas na panga. At kapag nanganganib, abay kaya nitong sumipa gamit ang matitinik na binti na parang sundalo sa digmaan. Ngunit hindi lang pangdepensa ang kinaiinggitan sa kanya. Kilala rin ito bilang isa sa iilang kulisap na may intrigang mating ritual. Ang lalaki ay kumakanta, oo, kumakanta sa pamamagitan ng vibrations para akitin ang babaeng weta. Sa likod ng kanyang matinding anyo, may puso pala itong marunong manligaw. Tunay ngang kahanga-hanga ang nilalang na ito, matatag, mahiwaga at may sariling bersyon ng ligawan. Number 4, Red Driver Ant, ang kamandag ng kaayusan. Mukhang maliit pero huwag mong maliitin ang Red Driver Ant. Ito ang living proof na kapag sama-sama, kayang lumusob sa kahit ano. May habang half an inch lang kada isa. Pero kapag nagsama-sama sa libo-libo, nagiging sila ang literal na Army of Death. Makikita sa mga tropical na bahagi ng Africa, ang mga langgam na ito ay masters of coordination. Bumubuo sila ng mga attack column at sabay-sabay na lumulusob sa kanilang biktima, kung minsan pati maliliit na hayop gaya ng daga o ibon. Ang mga babae ang tunay na warriors dito, malalaki, malalakas at walang pakpak. Samantalang ang mga lalaki, tinatawag na sausage flies dahil sa mataba nilang katawan, ay may isang layunin lang sa buhay, makipag-mate at mamatay. Pero ang pinakamalupit dito, ang kanilang mga mandibles. Parang gunting na matalim. Ginagamit nila ito hindi lang para manghuli kundi para mangubos. Isang colony ng red driver ants ay kayang mag-swarm at mag-clear ng buong area ng parang wala lang.
Hindi sila ang klase ng langgam na gusto mong makita sa bakuran mo. Maliliit sila, oo, pero sila ang tunay na embodiment ng strength in numbers. Number 3, Meganeura, ang higanteng dragonfly ng nakaraan. Bago pa man ang mga dinosaurs, may isang nilalang na namamayani sa kalangitan, ang Meganeura, ang prehistoric dragonfly na may wingspan na umaabot ng 2.5 feet. Parang lumilipad na platito sa laki, ito ang ultimate predator noong Carboniferous period, mahigit 300 million years ago. Sa mga lumang latian at kagubatan, wala kang ligtas kung ikaw ay maliit na amphibian o insekto. Kapag bumagsak ang anino ng Meganeura, tapos na ang laban. Hindi ito basta-bastang tutubi. Equipped ito ng matutulis na mandibles, spiny legs, at napakahusay na paningin. Sa dami ng oxygen noon sa atmosphere, mas malaki ang mga insekto at hayop, kaya nabuhay ang ganitong halimaw sa ere. Sa larvae stage pa lang, mamatay tao na ito sa mga isda at aquatic insects. Pero paglipad na nito bilang adult, literal itong predator sa ulap. Hindi man natin ito nabubuhay ngayon, ang mga fossil nito ang nagpapatunay na minsan sa kasaysayan ang kalangitan ay pag-aari ng dambuhalang insekto. Isa itong paalala na sa evolution, minsan ang pinakamalupit ay hindi ang may sungay o pangil, kundi ang may pakpak. Number 2, ang tangkeng tagalinis ng kalikasan. Kung akala mo ang mga ipis ay laging marumi at peste, kilalanin mo ang giant burrowing cockroach, ang pinakabigat na ipis sa buong mundo. Sa bigat na 35 grams at habang 8 centimeters, isa itong tunay na biological bulldozer. Wala itong pakpak at hindi ito lilipad papunta sa almusal amil mo na. Ang specialty nito ay ang paghuhukay. Gumagamit ito ng malalakas at matitibay na paa upang bumuo ng malalim na tunnel sa ilalim ng lupa. Umaabot pa ng over 1 meter ang lalim. Hindi lang ito basta survivalist, isa rin itong modelong magulang. Ang mga babaeng ipis na ito ay nagdadala ng mga itlog sa isang pouch hanggang sa mapisa. At sa loob ng kanilang mga burrow, Inaalagaan nila ang hanggang 30 na anak. Dagdag pa riyan, kayang tumagal ng hanggang 10 years ang buhay ng isang giant burrowing cockroach. Higit pa sa karamihan sa mga insekto. At kapag tinangkang guluhin, kaya nitong humuni ng nakakatakot na hissing sound mula sa katawan, parang may halimaw sa ilalim ng lupa. Isa itong hindi inaasahang kampeon ng kalikasan. Malaki, malakas, matibay at higit sa lahat, tagapangalaga ng balanse sa ecosystem. Number 1. Ang reyna ng mga paru-paro. Sa wakas, ang korona ng ating listahan ay napunta sa Queen Alexandra's Birdwing, ang pinakamalaking butterfly species sa buong mundo. May wingspan ang babaeng birdwing na umaabot ng 11 inches. Oo, parang isang ibong may kulay na pakpak. Isipin mong isang nilalang na parang obra maestra ng kalikasan, may mala-jewelry na kombinasyon ng brown, white at yellow sa babae at turquoise, green at black sa lalaki. Hindi lang ito marilag, isa rin itong bihirang tanawin sa mga kagubatan ng Papua New Guinea. Ngunit sa likod ng ganda nito, may lungkot na realidad. Isa itong critically endangered species dahil sa deforestation, pagmimina at pagsabog ng Mount Lamington noong 1950s, lubhang lumiit ang kanilang natural habitat. Kaya naman, ang makita ang isang Queen Alexandra's birdwing sa kalikasan ay parang makakita ng hiyas sa gubat, bihira, maselan, at hindi na muling mapapalitan kapag nawala. Ito ang tunay na reyna, hindi lang dahil sa laki, kundi dahil sa kahalagahan nito sa biodiversity. Sa mundo ng mga insekto, siya ang koronang sinlaki ng langit at singhalaga ng buhay.